Gusto ni Martin Romualdez mag-president? Hindi siya makontrol ng presidente natin na hindi marunong magdesisyon. Walang decision-making skills at all. Zero. Ang kininang hearing na yan na money-making scheme ng mga congressman. Naniniwala ako na it was attempted homicide. Eh, ako naman kasi talaga yung target, diba, ma'am? Kung sino man yung nag-uutos nitong lahat, they don't care if you die. Kahit pulis, hindi mo na maasahan na tumulong.
Okay. Ma'am, you have an opening speech na, ma'am.
Oh, yeah. So, well, hindi ko alam kung ano yung mga ginagawa ng mga doctors, pero sinabi ko lang sa kanya na gusto ng nanay na tingnan siya ng mga doctors at yun, sinabihan ko yung mga doctors na gawin nila lahat kung ano yung kailangan nila gawin. So, hindi ko naiintindihan ba, kanina ko lang naisip nung nagkakagulo na sa ambulance na paulit-ulit kami humihingi ng tulong doon sa loob ng detention center. Tapos, walang tumutulong sa amin. Nung tinanong ko yung doktor, pwede bang private vehicle na lang ang pagkargahan? Sabi niya, kung wala naman talagang ambulance, sabi niya, okay na yan. Ako na ang mag-assist sa patient. Tapos, nung nandyan na yung private vehicle, biglang may dumating na ambulance ng police. So, ibig sabihin, nandun lang sila sa vicinity, sa loob ng HOR. Wala silang ginawa. Sinabi na namin, doktor ninyo, doktor namin, kahit sinong doktor. Ambulance ninyo, ambulance namin, kahit anong ambulance yan. Tapos bigla, nung ilalagay na sa private vehicle, biglang may aparisyon darating na ambulance ng police. Sinabi nung next of kin, sinabi ng doktor, dalhin niyo sa St. Luke's QC, kasi dito siya lagi na-admit sa lahat ng kanyang problema. Dito lagi siya na-admit. So, nandito yung medical records.
Bigla na lang, nagulat kami lahat, nandun na kami sa Veterans. Bakit? Di ba parehong hospital lang naman yun? Veterans or St. Luke's? Hospital. Tapos kanina, ayaw na naman nila tumulong. Naghanap kami ng ambulance. Wala na namang ambulance. So sabi ko, magbayad na lang tayo ng ambulance. Kausapin natin ang St. Luke's kung anong pwedeng gawin. Nung dumating na yung ambulance ng St. Luke's, biglang meron na namang dumating na ambulance ng police. Tapos nung nakita ko, nilagay nila na naman doon sa ambulance nila yung pasyente. Tapos sasarahan ako ng pinto sa mukha ko. Hindi ko alam paano niya gagawin yon. Isasara mo yung pinto na may tao doon. Paano mo masasara yung pinto? Paano tatakbo itong ambulance na ito? Masyadong sinungaling at scheming yung mga pulis ba? Na ganyan yung ginagawa nila sa pasyente. Sila yung nagsasabi kung anong gagawin yun sa pasyente. Ang sabi ko, doktor ang mag-decide kung anong gagawin sa pasyente. Kasi hindi naman makakatakbo yung pasyente. She's hysterical. She's in pain. She is nauseous. So, saan pupunta yon? Lilipad ba ng Singapore yon? Hindi naman. Itong nag-uutos sa mga pulis, parang kriminal yung kanilang binabantayan. Tingnan nyo. Para itong kay Quiboloy, they were wasting 300 personnel para hanapin ang isang tao. They're wasting so much manpower dito para bantayan ang isang tao na na-contempt lang. Tapos, ano yun? Kanang atikon pa ba ang mga tao ba? Nagmamadali na lahat kasi ang iniisip natin yung well-being ng pasyente. Nagmamadali na lahat. Tapos, meron pa ang mga pulis na panlilinlang ba? Sinabi na, isasakay sa ambulance ng St. Luke's. Sinabi na, pupunta sa St. Luke's.
It's truly exasperating. Hindi inosente. Mga sinungaling. Mga korap. Kahit pulis, hindi mo na maasahan na tumulong. Tapos, gugulangin ka pa. Tama ba yung term na ginamit ko? Gulang.
Lalansingin ka pa, ma'am.
Lalansingin ka.
Lalansingin ka pa.
Diba? Saan papuntang tao? Saan? Kung mismong congressman mo, papatayin ka, yung police, lalansingin ka, ito, tingnan nyo yung palibot. Anong klaseng police yan? SWAT? Tingnan nyo yung dami ng SWAT dyan. Ano yun? Gangster? Drug lord? Ano yun? Gangster? Drug lord? Chief of staff lang yun ng Office of the Vice President. Na, for the record, hindi nag-abscond, hindi fugitive. Nag-attend ng hearing, nagpa-detain to cooperate. So, wala naman tayong, it's not our call kung gaano kadaming police dyan. Di ba? Pero, yung lalansingin ka ng police, lituhin ka ng police, ano mo yung sabi ng doktor kanina?
Lilituhin. Parang lilituhin.
They are so dishonest. Yun yung term na ginamit ng doktor kanina. Yung mga police, they are so dishonest. She was so frustrated because she had her patient in mind. And yet, somehow, kung sino man yung nag-uutos nitong lahat, they don't care if you die. You're just one of those na, ewan ko na, hindi ko na alam, hindi ko na alam.
Ma'am, how is she?
There's no,
Kumusta si Attorney Lopez?
you cannot talk to her. But I understand, ano, na, meron siyang mga questions na sinagot ng, merong mga questions sa doctor na sinagot niya. Pero kami, she doesn't respond to us. So I don't know kung anong, ano.
May binanggit po bang initial diagnosis ng doctors?
Wala silang sinabi sa akin.
Yeah, so, she's,
Just one last na lang. You will stay dito sa St. Luke's kasama si Attorney Lopez.
yes, oo. Kasi wala siyang next of kin. So, kanina, sa cellphone lang nakikipag-usap yung nanay. Sinabihan niya lang ako na take care of my daughter. So, sabi ko, I promised her, sabi ko na, ano, kung ano yung gusto mo, tita, yun yung masusunod dito.
Mark?
Good morning, ma'am. Ma'am, may information na hindi daw dito dadalhin ang mga police from veterans, kundi doon sa correctional direction. Kaya ganito yung karami yung mga police at kahit sa iba pang mga police district ng
Kaya nga, well, likely, baka ganun nga. They're so dishonest, yung mga police.
Any follow-up? Ah, question?
So if ever, ma'am,
Alam mo yun, ngayon ko lang narinig yan, na kaya pala sinasakay nila doon sa ambulance. Kasi ilalagay nila doon sa correctional facility. It's doubly dishonest. Kasi hindi naman ang pulis ang masusunod sa isang pasyente, eh. Ang doktor eh, tsaka ang next of kin. Ihihirapan nga kami doon sa loob eh, kasi wala sa amin next of kin.
Vice, if ever na ililipat pa rin si Attorney Lopez, pipigilan ba natin? Hindi ba tayo papayag pa?
No, I do not know. Sabi ko nga kanina, nung dumating na yung mga lawyers, sabi ko, I don't wanna think as a lawyer anymore. I just wanna think as a friend. So I do not know what the lawyers will decide to do. But right now, it must be the mother of the patient who will be followed. This patient is just a detainee for contempt. This patient is not a drug lord, a suspect, a criminal. Diba?
Ma'am?
Sorry, although nasabi niyo, VP, na you didn't want to act as a lawyer right now, pero ano ho ang masasabi ninyo sa katahimikan ng IBP or Integrated Bar of the Philippines sa mga injustices na nangyayari ngayon?
Well, I suppose they like what is happening right now. So, no, hindi natin alam kung anong iniisip ng IBP ngayon. But yes, sinabihan na rin kami, ma'am. Sinabihan na rin kami na you will not get relief from the courts.
Ano po ang magiging ano nito, implication ng nangyari ngayon sa magiging hearing supposedly by Monday?
Naku, hindi ko alam. I'm sure itutuloy nila yung hearing na yan. And I'm sure nakaswero yan na iaano nila doon.
Papatestify kay Leni.
Ganun ho sila kawalang puso. Nasa likod niyo po kami, VP Sara. Thank you.
Ma'am, are you going to attend the hearing or not?
That is something na sinuggest na ng lawyer ko sa akin. Sabi niya, sagutin mo na lahat. Kasi may sagot naman lahat. But then, sabi ko sa kanya, I already gave my reasons.
Kaliwa lang, sir, konti. Thank you.
By prinsipyo, bakit ako sasagot sa mga taong hindi din naman, hindi inosente. Mga sinungaling, mga kurap. At ulitin ko yung utang ha. Bayaran nila yung, bayaran niya. Utang niya. Hindi siya mag-inarte.
Final words.
Okay. Wala, I have no final words, but thank you. Nagpapasalamat ako sa media dahil ang laking tulong ninyo na napapalabas namin sa mga tao kung ano yung nangyayari, ano yung saloobin namin. But really, yan yung paulit-ulit na sinasabi ko kanina sa police ba. I mean, you should implement lawful orders. Kung na order is patently illegal, gagawin mo pa ba ang lahat to implement an illegal order? Saan ka nakahanap ng committee order na nangyari between 6:15 p.m. to 12 midnight on a Friday na walang pasok ang House of Representatives? Na hindi naman man lang nila sinabi doon na we conducted a meeting with the permission of the Speaker. And look, pagdating ko doon, hindi mo man lang alam kung sino yung kakausapin mo kasi wala yung Sergeant at Arms. I mean, hindi ba yun? I am the Sergeant at Arms. Here is an order. I am assisted by the police. Wala. Walang Sergeant at Arms. Kanina, you were begging. Sino ang pwedeng kausapin for an ambulance? And then ngayon ko lang naisip, nung nahimasmasan ako dyan sa loob, yung ambulance ng police nandun lang the whole time. Lumabas lang siya nung lumabas na yung private vehicle.
Anong klaseng health care protocol yan? There wasn't even an emergency protocol. Wala kaming makausap. Ang lahat ng tao umaakyat sa third floor and hindi na sila bumabalik sa baba. Diba?
Hindi ho ba kayo natatakot para sa sarili ninyo, being na doon po kayo nag-hold ng office ngayon at na kaya nilang gawin kay Usec Zuleika at maaaring gusto nilang gawin din sa inyo?
Ah, oo, yes, ma'am. Alam ko na. Eh, ako naman kasi talaga yung target, diba, ma'am? Ako talaga yung target. Except that dahil nga wala silang ebidensya, ang ginagawa nila, iniipit ng iniipit yung mga tao, thinking na meron dyan isa magsasalita. Ang problema, <laughs> kasi wala talaga silang ginawa. Bakit nila kina-question yung management style ko na on a need-to-know basis yung mga tao? Kung ang chief of staff, pakiramdam ko, hindi niya kailangan malaman ang isang bagay, bakit ko isasabihin sa chief of staff? Kung ang ASEC, hindi niya kailangan malaman ang isang bagay, bakit ko naman sasabihin doon? Bakit nila kina-question yung management style ko? Ang sasabihin nila, nagsisinungaling yung tao. Hindi naman nila kilala. Hindi nga nila alam, hindi ako nag-i-aircon eh. Kaya walang problema. May aircon man o wala.
Naniniwala po ba kayong hostage taking ang ginawa nila kay Usec Roque?
Ma'am, naniniwala ako na it was attempted homicide because she feared for her life. Pag nakakita siya ng uniform ng police, ma'am, natataranta siya. Kasi imagine mo ba naman, 9, biglang papasok sa kwarto mo. Wala naman tayong problema eh. Ano bang problema natin? Nandoon nakadetain yung tao. Mag-a-attend ng hearing. Nagbibisita kami. Sinusunod namin yung oras ng pagbisita. I don't understand. Why do you have to antagonize a detainee who is fully cooperating sa lahat ng kailangan niyang gawin para matapos lang ang kininang hearing na yan na money-making scheme ng mga congressman? Yes, ma'am.
Ma'am, there are four other OVP personnel that are being summoned by the Committee on Good Governance and Public
How are they holding up? Ngayon po na nakikita nila si Attorney Zuleika na tinatrato ng ganito, hindi malayo na maging ganito yung trato sa kanila.
Oh, ma'am.
So, how are they holding up?
Sigurado na tayo, ganyan talaga ang trato. Kasi, naghahanap sila ng ebidensya. And the only way,
Sir JC, parang
plano nila, iipitin namin ng iipitin to hanggang sa muntik na ito mamatay para makuha namin ang ebidensya. Anong katangahan yan? Kung may ebidensya ka sa simula pa lang, diba? Last year pa kayo nag-a-announce, France Castro, paulit-ulit, impeachment, impeachment. Tapos ngayon, Joel Chua magsasabi, there's probable cause, but we're short of time because it's already the election. So, ibig sabihin, accountability of public funds is less important kasi uunahin natin ang election ninyo. Oh, so ibig sabihin, ano, wala. Wala ebidensya. Eh, last year pa yan eh. Di ba dapat final nila last year? Wala eh. Ginagamit nila yung COA. Humingi ng humingi ng humingi ng humingi. Hanggang makahanap kayo ng anong pwede namin gamitin. And all because we are in this, all because gusto ni Martin Romualdez mag-president. Hindi siya makontrol ng presidente natin na hindi marunong magdesisyon, walang decision-making skills at all. Zero. We are wasting time as a country on what we need to do. Kawawa na tayo. Pero nandito tayo. God, nandito tayong lahat. Fishing for evidence so that we can demolish a family that is a threat to our personal gain. We are wasting time. This country should be working on being competitive, Jumping to middle income, aspiring to be a first world economy. What are we doing? Doing nothing at all. Magkano ang dollar? Nasaan ang remittance ng mga OFW na inaasahan lagi ng gobyerno na hindi naman dapat? We're wasting time as a nation, as a people. We made a mistake with that Marcos, and we are wasting time. Yes, anong tanong mo?
Naniniwala po ba kayong tatayuan ng COA ang kanilang mandato or eventually, sorry for the term, ilalaglag din nila kayo eventually?
I told you, di ba? Ay, review niyo yung ano, review niyo yung hearing. Yung hearing kanina. Ay, nung last hearing. Na tinanong si ano, si COA. Oh, COA, ay ano ba, apelido nun? I don't know, I don't remember. Di ba? Gusto mo rin magtrabaho? Di ba? Gusto mo rin magtrabaho? Yes! I need to work on the notice of suspension. I have a video of Cordoba talking shit about me and Usec Lopez.
So COA and House of Representatives are working together.
Yes. Actually, sila lang ang working together and lahat ng taong bayan are just, ano, parang playthings to the rich. They don't care. They don't care about you. Wala.
Thank you.
Ma'am, pala, VP, last na lang, what will happen to Attorney Lopez po? Ano mangyari? Babalik pa siya sa HOR or sa Mandaluyong? Paano yung detention?
Well, I really do not know right now what will happen to her. We just trust that the doctors know what they are doing, and then we entrust to them her healthcare plan. So, kung ano yung gusto ng doctor, kung ano yung gusto ng nanay, yun yung susundin namin.
Ma'am, how's her health status?
As I said kanina, hindi mo siya makausap eh. But she answered some questions of the doctor. Pero hindi lahat din. And then, pag kami yung kumakausap sa kanya, hindi siya nagsasalita na. And really, I'm worried kasi kanina din, inano niya yung ballpen pa. Ginaganyan niya yung ballpen na sinabihan namin siya. Ano sinabi niya sa amin na ayoko na ito, make this stop, make this stop. I will stop this, I will stop this. Yan, mga ganyan na mga ano.
And she already said her piece kanina before she started vomiting. She said her piece. Parang she doesn't feel safe. And she is astounded by the lack of rules. She is astounded by the assault to democracy. Okay. Thank you.
Thank you, VP.